Umaga, Ma'am Lodet. Ako nga po pala si VENCIE Nobleza at ang aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa socio-cultural na aspeto ng globalisasyon. Ang globalisasyon ay hindi lamang nakakaapekto sa ekonomiya at politika, kundi malaki rin ang impluwensya nito sa kultura at lipunan. Sa socio-cultural na aspeto ng globalisasyon ay nagdudulot ng mas mabilis na palitan ng ideya, tradisyon at pamumuhay ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Halimbawa, ang pagkain, musika, politika at pananamit mula sa ibang bansa ay mabilis na nakikilala at tinatangkilik sa ating bansa. Gayon din, ang teknolohiya at social media ay nagiging daan upang mas mapadali ang komunikasyon at mas mapalawak ang ugnayan ng mga tao. Gayunpaman, may mga epekto rin itong hindi kanais-nais. Isa rito ang unti-unting pagkawala ng ilang tradisyon ng kultura dahil mas nangingibabaw ang banyagang impluwensya. May posibilidad din na mabawasan ang pagpapahalaga sa sariling identidad at kaugalian ng isang bansa. Sa kabuuan, ang sosyo-kultura ng aspeto ng globalisasyon ay may dalawang mukha. Ito ay nagbibigay ng oportunidad ay para sa mga malawak na koneksyon at pagkakaunawa ng mga tao. Ngunit dapat din nating ingatan na ang ating sarili, kultura at pagkakakilanlan. May positibong epekto ito. Pagpapalitan ng kultura. Mas magiging bukas ang mga tao sa iba't ibang tradisyon, wika at kaugalian. Mas malawak na koneksyon. Sa tulong ng teknolohiya at social media, mas mabilis ang komunikasyon at pakikipag-ugnay sa iba't ibang lahi. Pagpapayaman ng kaalaman. Nadagdagan ang kaalaman at panananaw ng tao mula sa ibang bansa, tulad ng musika, pelikula at sining. Pagkakaroon ng oportunidad. Nagbubukas sa mga pagkakataon para sa pag-aaral at pagtatrabaho sa ibang bansa. May negatibo rin itong epekto. Pagkawala ng sariling kultura. Unti-unting nababalewala ang tradisyon na kaugalian at kultura dahil sa labis na impluwensya ng banyaga. Kultural na homogenization. Nagiging halos kapare-parehong ang estilo ng pananamit, pagkain at musika. Kaya nababawasan ang natatanging identidad ng bansa.
Paglaganap ng kanluring impluwensya. Madalas mas nangingibabaw ang kultura ng mga makapangyarihang bansa kaysa sa sariling kultura. Pagkaroon ng social divide. Lahat ay kayang makasabay sa modernong desisyon kaya nagkaroon ng pagkakaiba ng antas sa lipunan. Saan nga ba nagsimula ang socio-cultural ng globalisasyon? Ito ay nagsimula noong mga siglo na ang nakaraan, ngunit pinakamalaking pagtaas nito ay nangyari noong ika-20 siglo sa pag-unlad ng teknolohiya, komunikasyon at transportasyon. Ang pagbubukas ng ruta ng kalakalan, kolonyalisasyon at migrasyon ng mga tao ay nagdulot ng pagtaas ng ugnayan ng mga kultura at lipunan ng mga bansa. Paano ito nagsimula? Ang socio-cultural na globalisasyon ay nagsimula sa pagtaas ng komunikasyon at transportasyon sa pagitan ng mga bansa. Ang pag-unlad ng teknolohiya tulad ng telebisyon, radyo at internet ay nagdulot ng pagtaas ng pag-access sa impormasyon at kultura ng mga bansa. Ang migrasyon ng mga tao at pagbubukas ng mga ruta ng kalakalan ay nagdulot ng pagtaas ng ugnayan ng mga kultura at lipunan ng bansa. Ang halimbawa ng epekto: pagtaas ng pagkakapareho ng kultura. Ang socio-cultural na globalisasyon ay nagdulot ng pagtaas ng pagkakapareho ng kultura sa mga bansa, lalo na sa mga aspeto ng musika, pelikula at moda. Pagkakaroon ng bagong kultura. Ang socio-cultural na globalisasyon ay nagdudulot ng pagkakaroon ng mga bagong kultura na nabubuo sa pamamagitan ng paghalo-halo ng mga kultura ng mga bansa. Pagtaas ng pagkakaisa ng mga tao. Ang socio-cultural na globalisasyon ay nagdulot ng pagtaas ng pagkakaisa ng mga tao sa buong mundo, lalo na sa mga aspeto ng karapatang pantao at kapaligiran. Gayunpaman, ang socio-cultural na globalisasyon ay mayroon ding mga negatibong epekto tulad ng pagkawala ng identidad at kultura ng mga bansa at ang pagtaas ng hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Kaya't mahalaga na ang bansa ay magtulungan upang mapabuti ang mga epekto ng socio-cultural na globalisasyon at maprotektahan ang sektor na maaaring makaapektuhan nito.